Taunang Peñafrancia Festival ipinagdiwang ng mga deboto sa Paris. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and Shine, Dick.
Isang panata na ng Peñafrancia Association in France ang kanilang taunang pluvial procession na dinaluhan ng mahigit tatlong daang deboto ni Nuestra Señora de Peñafrancia na kilala rin bilang Our Lady of Peñafrancia o Ina. Maaga pa lamang ay dagsa ng mga deboto sa nakadaong na ferry boat na gagamitin sa pluvial procession. Pinangunahan ni Father Lyndon Balubar at ng kanyang mga kasamahang pari na nanggaling pa sa Bicol ang banal na misa. Pagkatapos ng misa ay naglayag na ang ferry boat sa Paris Seine habang pinagsaluhan naman ng mga deboto ang mga inihandang authentic Bicol Express at laing. Masayang masaya ang mga deboto sa front deck ng ferry boat habang kanilang binabaybay ang pamosong Eiffel Tower at ang original na Statue of Liberty. Ayon sa presidente ng Peñafrancia Association in France, labimpitong taon na nilang ipinagdiriwang ang pluvial procession sa Paris mula pa noong taong twenty sixteen.
Uh, ang Peñafrancia Association ay sinimulan namin noong two thousand seven. So every year naman namin namin ginagawa ito. Uh, pwera lang nung magkaroon tayo ng COVID. So bali three years din kaming hindi nag-pluvial, pero after that, continuous kami ulit. So until now, so, uh, we are almost sixteen years now, uh, doing this pluvial procession in Paris.
Lubos ring nagpasalamat ang rektor ng Philippine Catholic Mission in France na si Father Leo Balaguer sa mga debotong dumalo. Ayon sa kanya, mas malaking selebrasyon pa ang magaganap sa taong twenty twenty-four.
Uh, nandito po tayo ngayon uh, sa Bato along River Seine at ginugunita po natin ngayon ang uh, pagdiriwang ng kapistahan ng ating mahal na ina under the title Our Lady of Peñafrancia. Kasalukuyang ginagawa din po sa Bicol, doon sa Naga, uh, along Bicol River. Uh, hindi lang po mga Catholics ang nandito ngayon sa bato na ito. We have uh, friends and uh, uh, guests from other religions, lalong-lalo na po uh, ating mga kapatid na Muslim.
Mula rito sa Paris, France, Dick Villanueva para sa Bayan.